Hello, magandang araw mga kafilingero. Ngayong araw pala ang ika-anim na araw ng aming practice para sa driving N C two dito po sa Barangay Rempes, Upi, Maguindanao.
Now.
Nakakalo pala ako ngayon mga kafilingero dahil nga kalbo ang buhok ko ngayon. Kaya pala ako nagkalo mga kafilingero kasi nga upaw yung aking buhok ngayong araw. At ito pala yung aking mga kasama, panay tawa sila kasi nga ano yung pinag-uusapan nila.
Ayun pala.
Si Sir Richie yung nakaputi at may baby siyang kasama. At ayan na nga, umpisa na po ang aming practice para sa driving N C two ngayong araw.
Ma.
At ito yung isa sa aming kasama, umiinat pa dahil hangover daw kagabi. At ito pala itong nagda-drive ay ang S K chairman ng Barangay Kaba-Kaba na si Ma'am Chris.
At
At ito pala si Kuyang
at
Sana all.
Masipag na inayos ang mga natumbang. Bali hapon na pala yung
Bali.
Sana all.
mga oras na yung mga kafilingero kasi nga kumain na kami kaninang tanghali. Ay hindi pala ako kumain mga kafilingero kasi nga nahiya ako.
Ay dahil
Dahil sa sobrang hiya ko mga kafilingero ay nagsi-Inglisan ang aking tiyan. Kaya tuloy mga kafilingero ay wala na akong lakas para mag-drive ng truck. Pero kahit wala na akong lakas mga kafilingero, ayan, nag-drive pa rin ako at sumampa ako sa sasakyan at sinubukan ko mag-drive pero nakayanan ko naman mga kafilingero.
Sana all.
I-joke lang pala mga kafilingero, kumain rin ako ng isang pastil kanina at ako'y nabusog.
Feelingero. Inugreen.
Inunuman ko pala ng isang galong tubig mga kafilingero para ako'y busog. O diba solve mga kafilingero, yan ang teknik ni Mister Feelingero.
O nabusog.
Kaya ayan, pag-apak ko ng kabya, takbo agad ang kotse mga kafilingero.
Pero bali bumilis pala ang takbo ng aming sasakyan at hinabol ako ng aming instructor.
At ayan, sobrang bait po ng aming instructor. At ayan, ang galing po ng aming instructor para turuan kami paano magpaabante at pagpaatras ng truck.
At bali
Ika-anim na araw na po ito mga kafilingero na aming pagpapractice pag-drive. At ito na nga, lumipat na kami ng ibang pwesto mga kafilingero upang i-drive ang isang truck. Ang sasakyan na pala ito mga kafilingero ay isang rescue truck. So ayan na nga, ako na yan nagda-drive mga kafilingero at ang bilis ng aking takbo.
truck.
Dahil sa sobrang bilis ko magpatakbo ng truck ay muntik lang matapon ang aking angkas. Ang angkas ko pala si front seat ay walang iba kundi ang aming pastor. Ang nag-iisang pastor Apollo Quiboloy ng U P Maguindanao. Di joke lang po mga kafilingero at sobrang bait po yan ni pastor sa akin.
Now.
Gusto daw ni pastor maki-joyride sa akin dahil mabilis ako magpatakbo ng sasakyan.
Gusto
Ay sana all ang bilis.
Sana all.
Ayan na nga't binilisan ko ang takbo ng aking sasakyan at may nakaharang pala si Sir Richie. Gusto pala magpasagasa ni Sir Richie pero buti na lang at napreno ko ang sasakyan.
pero
Joke lang pala mga kafilingero dahil sinusubukan lang ng kami ni Sir Richie paano hindi mamatayan ng sasakyan pag papaakyat na yung daan. At ayan na nga, papaakyat na yung sasakyan at sinusubukan kong pabilisin pero hindi ko talaga alam mga kafilingero. Ilang segundo na lang mga kafilingero at ako'y papatapos na sa aking pagpaikot-ikot ng aking sasakyan mga kafilingero. Sa oras na pala yung mga kafilingero, gusto ko sanang pabilisin ng takbo pero natatakot ako baka sumimplang pa kami.
Feelingero.
Kawawa naman si Pastor na aking angkas pag sumimplang ang sasakyan. Maliban pala kay Pastor, may isa pa kaming angkas na private army from Germany. At ayan pala si Sir kanina pa nakasakay sa sasakyan na yan. Papatapos na pala ako mga kafilingero at may nag-aantay na mapapalit sa akin upang mag-drive ng truck. At ayan na nga yung mga kasama ko mga kafilingero at susunod na magdadrive ng truck.
Sana all.
Bali ang routine ng mga kafilingero ay sinusunod namin attendance para magkasunod-sunod po kami magdadrive. Ayan na nga si Kuyang nakapula at susunod na siya sa pagpamaneho ng sasakyan. Bali inayos na ang pagpaparada ng sasakyan mga kafilingero at ako'y bumaba na nga mga kafilingero. Pumalit na nga si Kuyang na nakapula mga kafilingero at pinaangkas man naman si Pastor at ng private army. At ito naman ako sa isang sasakyan na malaki mga kafilingero at upang aking i-drive.
Me.
Sobrang nahirapan din ako dito mga kafilingero dahil ang hirap talaga ipasok dito sa mga pagilid-gilid.
Drive.
Sa mga oras na mga kafilingero at ayan na sila sir at ang mga kasamahan upang panoorin ang aming pagdadrive ng truck. Kung titignan mo Pala mga kafilingero, ang pamamaneho ay kala mo madali pero ang hirap pala. Di nyo pala mga kafilingero ay kanina ko pa binabanggit ang pala-pala.
Nagmumukha
Nagmumukha na ko tuloy palaka mga kafilingero. Shout out nga pala sa aking mga followers, lalo na dito sa Upi Maguindanao, dito sa Barangay Rempes, sa Barangay Ranaopilayan at sa lahat ng twenty-three barangays dito po sa Upi Maguindanao. Shout out po sa inyong lahat.
mula sa Bulwagang Pabalitaan dito po sa Upi Maguindanao, nandito po ang inyong Mister Feelingero ng Upi. Thank you very much. At ito na yung uwi. <laughs> Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga vlog. Thank you very much and like and follow, share our Facebook page sa Mister Feelingero ng Upi.
Maaari rin po ninyong bisitahin ang aking Facebook profile, Jorly Bello Basta.
Sana all.
Pwede po kayo mag-comment at mag-like and share and mag-iwan po kayo ng mga message upang i-shoutout ko sa next na live natin at next video. Thank you very much mga kafilingero and bye-bye!